Buhay po sa lahat-lahat ay ngayon ay meron tayong bagong alaga, no? Yan. Ito po ay gawa po ito sa bao na walang mata. Ito po ay bato umo, engkanto bato, meron kakayahan kabalat kunat sa katawan. Mutya ng bululakaw, mga infinito po na tubig po. Yan. Crystallize po yan. Mutya ng langka, swerte sa uh, negosyo, swerte sa pamumuhay, maging gayuma sa negosyo, maganda ito. Sa babae o sa lalaki, at sa siyempre yung kabibi na crystallize. Siyempre, yan kahoy na sinukuan, yan. Pero ay ito ay hindi pa puli tapos, pero ito na ay nablessingan na po kanina. At ang kombinasyon niya ay bagakay na walang butas. Yan. Alam niyo ba ang bagakay na walang butas? No, napakasarap talaga isang cup sa, sa paggawa ng mga anting-anting, no? At yan ngayon, bao na apat ang mata. Merong indri na magkabaliktaran. At merong sa likod ay bao na walang mata, Holy Trinity, at bagakay na walang butas. Ito pong mga gamit na ito, ito pong pinakamalakas ng mga gamit, no? Lalo pa ito, itong indri, yan, na magkabaliktaran. Yan. Alam, alam nyo ba ang indri? Pag dinasalan nyo ito ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at sumasampalataya, lalong lumalakas ito. Yan. At ang maganda dyan ay meron pa yan mga buko. Oh. Yan, hindi pa yan napakintab. Pero kita nyo po talaga ay, nako, ang rosary talaga. Malakas yan. Kaya yan, ito ay meron din rosary, no? Ah, bakit nga ba dumadagdag ako dito ng mga beads kahit maliit lang, mga props? Kasi ang para ang gamit lalong lumakas yan. Kaya maraming maraming salamat talaga sa tiwala, lalo na po sa labas ng bansa na kayo po talaga ay kumuha sa akin, ay nagpapasalamat talaga ako sa inyo uh, sa tiwala po talaga. Kaya sa lahat ng nag-share nating video, i-share nyo na lang yan kasi ay magpapapromo po tayo, no? At uh, bukas ililista ko po yung mga nag-avail po, uh, na kumuha po ng anting-anting sa atin. Ang kanila pong pangalan, atin po yan ipaparapo libre, no? Kasi ay ano, um, ito po ay tulong nyo na din sa akin, kaya yan ay gagawa ako dito ng mga gamit ganyan, mga bracelet. Kaya magpapa-promo po tayo sa lahat po ng na kumuha nating gamit. At saka sa nag-share ay i-share nyo lang, huwag kayong pong ano, um, tamadin. Kasi ay libre lang pong mag-share at meron kayong entry pa din sa ating papa uh, raffle, no? Kaya itong gamit na ito, sino kaya ang maswerte na makakuha nito yan? Ito po ang mga gamit niyan, yan po ay pinakamalakas kong mga gamit, no? Yan. At sigurado po ang gamit na ito, Ito po talaga ay walang halong kemikal, pure po putian. Ito po ay tinatawag na white god, no? Kasi ang mga dasal dyan sa loob, nilagay ko, yan talaga ay pinag-aralan ko. Siyempre, uh, sa original na libreta ng galing at saka sa loob po ng mga Bible o Biblia, kinuha ko pong dasal na yan at nilagay po sa loob ng bao. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa nanood. Shoutout pala sa lahat mga antingeros at mga antingeras. Kaya, nako, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, no? Ah, dito nyo po makita ang legit at totoo pong mga gamit. Ito ay hindi pa tapos, no? Tatapusin ko na ito bukas sa pagpakintab. Ang nilagay po pala nga na glue na yan ay nanggaling po ito sa labas ng bansa noon kasi ay ngumingiti, umiitim, no? Ngayon ay hindi na. Yan.